KR's here for today's video. Kakain naman tayo ng aking almusal, ang Big Bites from 7-Eleven. At ito ay siopao. Pero bago yan, eh, syempre magdasal muna tayo. Thank you po, Lord. At ayan na nga, this is it. Ayan, di ba? Parang napakasarap naman ng siopao na ito. Pero syempre, bago natin kainin, inisip ko muna kung lalagyan ko ba siya ng sauce o hindi. At ayan na nga, tinikman ko muna siya ng walang sauce. At masarap naman yung tinapay, malambot. Tapos, masarap din naman yung laman sa loob, parang asado siya. At ayan naman, lagyan naman natin siya ng sauce ng siopao. At tikman natin. Mas sumarap yung lasa niya kapag meron siyang sauce. Sa totoo lang, favorite ko kasi ang ganyang mga pagkain ng mga siopao na ganyan. Kaya lang, syempre, kailangan muna nating tikman kung talaga bang masarap ang siopao sa 7-Eleven. O ayan, shout out ha, hindi po sponsor yan. Ayan na nga po, nasarapan naman ang lola mo at pag naubos mo yan, ay isa na siya talagang busog. Pagkagat ko niyaan, kailangan nating uminom. Actually, masarap sana kung katerno nito ay kape. Kasi po, iyan ay almusal bago tayo mag-conduct ng ating klase. Ayan na nga po. So mga guys, kung kayo hindi pa nag-aalmusal, pwede kayong dumaan dyan sa 7-Eleven para bumili nito. At I guarantee you na mabubusog ka din naman talaga. Tsaka sulit dahil masarap yung tinapay niya, pati na rin yung kanyang palaman. Kaya yun lamang guys. Thanks for watching!